Idol, Master Basag King na naman. Ayan. Guys, panibagong content. Kung pinasyal ko kayo sa dagat, no? Ngayon, ipapasyal ko kayo sa kabundukan at sa kabukiran. Di ba? Mas maganda to. Oh, ayan. Silipin nyo ang kabundukan, guys. Oh. Oh, di ba? Ganda ng bundok. Ayan. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang pag-aani dito sa probinsya. Abangan nyo to. Sige. Guys, ganyan pala yung paggawa ng ano, no? Dito sa probinsya, pag mag-aani, yan na yung ginagamit nila. Hindi na yung mano-mano. Ngayon, high-tech na. Ayan o, dadaanan niya na lang o. Tingnan nyo guys. O, dadaanan niya na lang, mauubos. Kitang-kita nyo? O. Dinadadaanan niya na lang guys. O. Ano, hindi natin naabutan yung umpisa eh. Ayan, paubos na. Ang daming bata dun guys. Oh. Oh. Ayan, puntahan natin yung mga bata. Ayan, umiikot. Ayan, mamaya puntahan natin yung mga bata. Ayan. Ah, pinatay. Guys, oh. Ayan, dami. Puntahan natin yung inani nila guys. Ayan. Ang lupit guys, oh. Ang daming tao dito sa daanan na to. Oh, ang ganda, oh. Ang lawak ng paligid. Oh. Nakita nyo guys. Ang sarap pa ng hangin dito. Oh. Ayan, oh. Naka isang sako sila. Ayan. Sina Idol. Ayan. Mga bata, oh. Oh, di ba? Ayos na ayos to. Kulit ng mga bata. Ayun yung ano, ibabalik na nila. Ayun.